So guys, from June thirty hanggang July four kami ay magpupunta ng Spain. Magbabakasyon po ang CirDiz Family doon. So uh, kung may mga nakapunta na doon or mga taga doon mga kababayan natin na makakapagbigay ng tips and advice para mas ma-enjoy pa namin yung aming bakasyon, ay i-comment nyo lang dito sa baba. At yung mga bagay na dapat naming alamin para kami ay hindi madukutan o may scam. Kasi yun ang mga nadidinig ko na mga sinasabi sa YouTube kung saan na mag-ingat daw kami sa Mandruko, especially na sa Barcelona. So, mukhang so sa mga susunod naming video ay tungkol sa bakasyon namin doon sa Spain, sa Lloret de Mar, Costa Brava. So samahan nyo kami doon. Ha? So for now, na tuloy na natin tong video natin for today. Good morning guys. So kagigising nga lang natin. Alas sais ng umaga. Tayo magkakape na. Ah! Sus ko. Katan. Patay. Yari. <laughs> Wala na akong coffee beans. Ako po. Tingnan natin sa pantry kung tayo ay may stock pang coffee beans. Ay, naku naman talaga. Yan po ang ating kape, yung nagiling na. So, itong coffee machine natin may dalawang function. Pang coffee beans saka pang grounded coffee. Yung pang brew na coffee. Pwede na yan. Makapagkape lamang. <laughs> Ay, kala ko yung magiging kalungkutan ngayong umaga. <laughs> Kahit papaano naman ay masarap to. So kahit papaano masaya tayo ngayong umaga. So guys, kung katulad ko din kayo na napapasaya ng kape sa umaga, ay mag-comment lang tayo dyan sa baba ng coffee is life. <laughs> hmm. Okay, lakad muna natin si Willow ng umaga. Ang ganda ng panahon, kaya let's go. Hindi na pa ako naglalakad, ngayon ko lang napansin na ang tataas na pala ng mga wheat plant. Ayan oh. <laughs> No, isang linggo lang halos ang baba pa niyan. Ngayon halos kasing hanggang tuhod na. Paiba-iba tinatanim dito sa part na to. Minsan mais. Depende sa season. So ngayon wheat. Yan yung mga ginagawang ano, uh, harina. Ito ang gustong gusto ko pag summertime, springtime. Talaga naman daming kulay. Green, yellow, white, brown. Hindi katulad pag winter time, napakadilim. Gray. Yeah. Springtime, summertime. Yes, yes, yes. Okay, papasok na ulit tayo dito sa woods. Na lagi namin nilalakadan ng Willow. Wow, medyo madilim dito sa loob. Nakakatakot. <laughs> Parang sa mga horror movies.
So, andito na tayo sa puno na to. Normally, pag umulan, may tubig dito eh. Pumupunta doon sa pagitan ng ugat niya. At kadalasan, umiinom si Willow dito. Yan. You see? <laughs> Natural. <laughs> Rainwater galing sa ugat. So, huwag kayong mag-alala kung iniisip nyo baka magkasakit yung aso ko, pinapainom ko ng tubig sa mga ganon. Huwag po, matagal na po niya ginagawa yan at never pa siya nagkasakit. Yun lang, may nakabarang puno sa dadaanan natin. So, may bumaksak na puno pala. Yung anong isang araw, medyo malakas ang hangin eh. Ayun, no, sarado yung daan. So, dito tayo dadaan. Honda Zone. Ayan. Dito pwedeng pakawalan ng aso nang hindi nakatali. Ah, ang sikat ng araw. Nako, may putik. Willow here! May putik, baka pumunta si Willow dito. Para maiwasan natin yung putik. <laughs> Lumampas na tayo kaagad. At alam mo naman tong aso natin. Labrador yan. Water dog. Mahilig sa tubig. Hindi, putik-putik na naman yan. Alright. Ayan, palabas na nga tayo dito sa woods. <laughs> Alright, pauwi na kami. Tuloy ko na lang mamaya doon sa bahay yung vlog natin. I have stuff. Come on, go inside. Yeah, are you already awake for a long time? Aba, kinuha na kaagad yung ano, dala-dala ko. Wait, I need to put it here.
You didn't give me kissing.
It's not a flying kiss. I even hug you. Nagrereklamo, hindi ko daw siya kinis.
Feel that.
Oh, hindi daw niya naramdaman yung halik ko kaninang umaga. <laughs> Galit na naman. <laughs> I kiss you now. I kiss you. Mwah. Did you feel it? Did you feel it now? Mm. Mm. Nandito ulit tayo sa Action. Nakakabumili ng pan-charge. Super fast charger. sixty-five watts na dalawa ng port. So, fourteen euro fifty. Ate May, where are they? Why are you looking for a toy? What is that? <laughs> Yun ang problema, oh. Look. Talaga naman nakabili na kaagad.
Meow.
Where's Ate Macy? Ah, where's uh, Ayla and Mommy?
Scissor.
Oh.
We went.
Uh, scissor again. Okay.
Mommy,
Ay, ng KitKat yung malalaki. <laughs> Pang tawid gutom.
I mean, I had a very big box of it, so like, which one?
In less than twenty minutes, <laughs> naka thirty euro tayo. <laughs>
Daddy, da iuwi to?
Ano eh, iwan mo lang dyan. Pero na eh. So, in less than thirty minutes, ang aming inabot sa Action, yung mga pinamili namin, talaga naman naghiwa-hiwalay kagad pagdating ay thirty-seven euro and sixty-six cents. <laughs> So ngayon, papunta kami dun sa sa shop kung sa mag-celebrate ng birthday si ate with fam with our family. So guys, tuloy-tuloy lang ang ating Sunday. Ayan, dito na tayo sa city. Sama na natin si Lola. Punta na tayo sa Sibs. Ayan, kompleto na nga ang handaan dito sa Sibs. Oh, barbecue, sausage, pork barbecue, vegetable, palabok, kare-kare, adobo, <laughs> ah, and kanin, oh, di ba? Oh, kasama natin dito si mga bayaw, si Lola, si Oma, si Mami. Hi, Mami. Honey. Hi. Et, ito yung ito yung mayaman kong pinsan anya. <laughs> Ah, uh, tapos ang mga dessert na eh, kutsinta, pandan cake, yung mga tira-tira. Ate, ano yung chimichurri? <laughs> Kinchay. Raita yung puti. Raita. Ayan, dumating na din sila Kuya at si Ate Ira. Hi! Um, yan sila kasa kasama din yan sila sa amin sa Spain.
Nanonood ba kayo ng
Yan.
Buti pa kayo ako.
Ayan o, ako kumuha siya kakain o.
This is an empty glass.
Just empty glass ah.
Not anymore.
Ayan o.
Oh, that's your glass.
Ay, ayaw daw niya, ayaw daw niya.
Tikim lang ako.
Titikim lang daw siya, titikim. Diyos ko.
Does he treat you bad?
Hmm. Can you say to my subscriber? <laughs> Tamang kulit oh. Yeah, he's a fitness fitness boy, fitness boy.
Yes.
Fitness boy.
Fitness boy. Don't drink too much wine.
Why not?
Either eat your vegetables.
Either eat your vegetables and drink so much wine.
So that's your advice, ha, Tito Kenneth?
Yeah, a lot of vegetables.
Yes, yes.
Yes, that's true.
A lot of vegetables. No, but you're fitness boy.
And fruit.
Protein, man.
Banana, yeah.
<laughs> That's calcium, B, B, magnesium. You need, yeah.
Eat some pasta.
There's protein also in banana.
Carbohydrates. You need protein, man. If you want to,
Cheese. Cheese.
that's calcium.
I don't eat cheese. You don't eat cheese.
You don't eat cheese.
Huh?
<laughs> You don't eat cheese.
I, I did, yes.
Ah, you did yesterday. All right, all right. Ayos, kutsinta. Hmm, sampa.
Si I mean, magka-radiation pa pala talaga. Pero wala pang sinasabi kung kailan.
Okay lang.
Pero yun
Ayos, leche flan naman, leche flan naman. Creamy, oh.
Ayan oh, ayan oh. Ay, sus naman talaga. Ganito din ba mga asawa nyo? Comment na lang, comment na lang. Mm. Ayoko, ayoko. Pagkuha ko, kuha siya. Doon sa mga asawa na nakaka-relate dyan, comment nyo lang.